Good evening, good evening sa inyong lahat. May share ko ngayon ang mga kaganapan sa aking account. Ang title nito ay Anyari sa account ko, Lolo Mets. <laughs> um, ito lang, for the past five days, uh, nakatanggap ako ng papuri at uh, pagpansin galing kay Lolo Mets. Binig na sinabi ko pa nga na binigyan mo ng halaga ang aking mga nagawa. Natanggap ko ang karangalan bilang isang rising creator. Napakagandang pakinggan, siyempre, na napansin ka. Lubos-lubos ang aking pasasalamat sa karangalang aking natanggap. Lalo pa at sinabi ni Lolo Mets na ang aking contents ay nagkaroon ng malakas na audience engagement dahil mayroon itong quality, originality at integrity. Sa kagustuhan ko ring palakasin pa ang aking account, aking ipinagpatuloy ang mga dati kong ginagawa. Gaya halimbawa ng pagdadagdag ng mga friends, add friends, at pag-follow, follow na sa mga um, sa mga contents at saka sa mga creators, kapwa ko creators, sa mga hindi ko pa friends, sa pagre-reply ng mga comments, sa pag-like ng kanilang content, pag-heart, minsan nagsishare din ako. Tanong ko naman kay Mets, sabi ko, bakit mo naman ako inisyuhan ng restrictions? Sabi mo nga, your account is restricted for one hour. Oh. Your account activity did not follow our community standards. So you cannot do one or more things you usually do. So yun yung kanyang mensahe. Hindi man lang binanggit o tinukoy kung aling community standards ang aking nalabag. Sa bagay, dahil ako naman yung lumabag, <laughs> so hindi niya karapatang sabihin siguro sa akin, kundi aking dapat na alamin.
Kung paano ko malaman at kung ano ang mga pwede kong gawin at yung hindi ko pwedeng gawin. Kasi siyempre first time nakatanggap ng ganun. Okay lang sana kung pinagbabawalan ka na. Ganun na nga rin yung aking pagkaintindi dahil nung ano, nakatanggap din ako na uh, umabot na ako sa five K uh, requirements or naka, naka pag-request na ako ng five K, which is yun yung limit ng pag-add friend. Kaya pagkatapos nung makareceive ako noon, ang ginawa ko, nag-follow naman ako. Yun nga, bigla nga akong nagkaroon ng ano, ng one hour restriction. Tsaka habang tinutuloy ko naman yun, hanggang sa umabot sa session expired. Naku, lalo na naglaloko na dahil session <laughs> expired. So nag, parang nag-shutdown yung Facebook. So tapos nag-antay ako na bumalik. Inalam ko rin ano yung mga dahilan. Marami din namang dahilan pala, pero karamihan or kadalasan na para masabi ko na kung ano sa sitwasyon ko dahil nandoon kasi ako sa tindahan, uh, malamang mahina yung internet kasi doon hirap na hirap yung internet eh. Kaya siguro na session expired ako. Or pwede ring uh, dahil may isa pang restriction, maaring ganun. Sa ganun na lang, ang hindi ko talaga, hindi, wala naman niyang sinabi si Lolo Mets kung ano talaga yung um, restriction ko o violation ko, wala naman. Basta ganun na lang. Session expired, one hour restriction, ganyan. So, ang nangyari, hanggang ngayon, uh, namula na yung aking dashboard. <laughs> Namula na ang aking uh, net followers. Unang namula ang aking net followers. Malamang dahil nga doon sa adding friends at saka following. Kaya wala nang madagdag. So, magmaminus siya, pababa, pababa, paliit ng paliit, uh, palaki ng palaki yung pagiging pula. So, ang sumunod naman doon, yung uh, three second views. Yun. Nagsimula na rin kasi uh, parang pinigilan ko na muna kasi yung aking sarili na uh, gumamit ng Facebook. Baka kasi hindi ko nga alam kung ano yung aking violation o restriction. Kaya naniguro na lang ako na parang ipahinga ko muna. <laughs> Kaya yun, ang, ang effect noon, pagbaba ng net followers, baba din yung ano, three second views.
Tapos, kahapon lang, yan, sumunod na yung ano, yung reach. Nag, nag-minus na rin ang reach. Uh, yes, nag, namula. Tapos, ito namang engagement sa araw na ito, ano na lang, plus four percent. Baka bukas, pula na naman yun. <laughs> Kaya, yun ang ano eh, um, nagtanong-tanong ako, ano ba yung mga, ano ba yung ma-advise nila sa kasong ganito. Sabi niya, basta tuloy ka lang, gawa ka lang ng, ng kung gusto mo mag-live ka, gawa ka ng long form video, gawa ng reels, story, public post, basta gawin lang yung normal. Ang abatin mo <laughs> muna yung sarili mo, mag-add ng friend, tsaka mag-follow. Kasi pag mag-like, mag-heart, mag-comment, wala namang bawal yata yan eh. Pero parang, parang may duda ako na parang may bawal din yata. <laughs> Hindi ko lang alam kung ilan. Basta ang sigurado kung uh, bawal is pag na-reach mo na yung five thousand na followers, restricted ka na na magdagdag. Hindi ko lang alam kung kailan yun matitigil. Tapos yung naman pagka-follow, hindi ko lang alam kung hanggang ilan ang limit ng follow sa isang araw. Eh, kaya nga, kaya nga duda rin ako na baka naman yung pati yung pag-like o heart tsaka pag-comment, baka may limit din sa isang araw. Kasi parang may nabasa ako na pagka malimit kang mag-like, mag-heart or mag-comment, parang ang, ang nangyayari sa iyo ay para kang spamming, di ba? Kaya yun naman ang, kaya tuloy talagang kahapon wala akong movement. Kanina lang, nag-ano lang ako kanina, nag, nag-post ng story, tapos uh, yan, nag-like, nag-heart, nag-comment. Ganun lang talaga din magagawa ko. Kaya sabi ko, kung ano man yon, patawad na lang talaga, Lolo Mets. Ang ano ko na lang din sana ay tulungan mo naman ako, Lolo Mets. Paano ko naman marating yung aking sixty thousand minute views kung ganyan naman yung mangyayari sa akin, di ba? Tagal-tagal ko pa, ewan ko. Nasabi mo nga, katulad kanina, nakatanggap na naman ako sa iyo ng ano, ng uh, uh, yung aking ano is uh, for ano to? For sixty-eight days na ano yung aking account na tawag dito, yung pinupuri pa niya na yun, nag-engage ako ganun. Eh paano ngayon ito na sixty-eight days na eh, sixty days. <laughs> sixty days lang yung requirements ng ano, sixty thousand K na ano. <laughs> Eh siyempre nung simula medyo maganda pa yung nung simula, nung time na nagsimula, dahil pa-increase ng pa-increase yung ano mo, mga friends, yung mga followers, yung mga views. Eh yun na ngayon yung nababawas doon sa aking ano. Kaya tuloy, yung dating umabot na ako ng eight thousand minutes of views, ngayon six thousand na lang. <laughs> Kaya ito, Uh, at least na-share ko na rin yung aking uh, kalagayan at uh, at na dito na-experience na yung mga na-experience ng iba. <laughs> So, gaya ng sabi nila, tuloy lang, post lang ng post, um, siguro naman uh, makakabawi din. Um, kasi gaya ng mga na, ng mga umabot na sa ganyan eh nakabawi din naman sila, di ba? Uh, kaya ano na lang, um, pray na manumbalik yung ano or mas higitan pa yung mga nagawa dati. At dahil sa na, na mga naranasan kay Lolo Mets, um, ma-improve, makaiwas doon sa ano, at siguro magbibilang na kung kung ilang follow na ba. <laughs> Para hindi na lumagpas kung bibilangin na kung ilang likes, ilang heart, at ilang comment para hindi ma-spamming. <laughs> Okay. Uh, that's all for now. At salamat ng marami sa inyong pakikinig at panonood sa aking long form video na pala ito. Kasi ten minutes na. <laughs> Maraming salamat sa inyong panonood. Maraming salamat. Bye-bye. See you soon.